Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Nasa kanilang tatlo kaya ang kokoronahan ngayon ng Miss Universe Philippines? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So eto nga, grabe. Grabe ang bardagulan ngayon dito sa Miss Universe Philippines at talaga naman lahat tayo ay excited sa kanila, di ba? So may mga nagsasabi, nako si Aliana ang mananalo dito, nako si Winwyn Marquez ang mananalo dito, nako si Ahtisa Manalo ang mananalo dito. Pero hindi natin alam ang galawan ng mga baguhan ngayon dahil nakakatakot din naman talaga sila. Mm-hmm. Pero ako ha, sa totoo lang, may tatlong kandidata ako na nakikita na possible na sila ang mag-uwi ng corona, isa sa kanila. Etong tatlong kandidatang to, alam mo yun, yung parang medyo masasabi mo yung quality pang Miss Universe nasa kanila talaga. So, unahin na natin dito syempre ang pambato ng Laguna na si Eloisa. Yes, si Eloisa kasi, isa siyang promising candidate na talagang kung titignan mo, total package ang ino-offer eh. Kung ganda at saka tangkad at saka yung katawan, meron siya nun. Oo, plus magaling din sumagot talaga. Isa siya sa mga, sa tuwing titignan ko ang mga photos ng mga kandidata, isa siya sa mga nakikita ko na, alam mo yun, yung takaw pansin sa'yo na nagsasabi na ako ang magiging Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ewan ko kung bakit ganun yung nararamdaman ko sa kanya, pero sa totoo lang ha, ang lakas ni Eloisa na maka-queen. Oo, lalo na kapag may mga video ko nakikita sa kanya, grabe yung quality ng isang beauty queen na pwede mo idikit sa mga Latinas. Ganun na ganun ang beauty na meron itong si Eloisa. At maniwala ka o hindi, talagang masasabi ko, pwedeng manalo to ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Isa siya sa mga tinik sa lahat. Mm-mm. Yung, yung appearance niya kasi ang lakas sa totoo lang. At Ewan ko lang in person ha, kung gaano ba siya ka-appeal o yung ganda ba niya. The more na tinititigan mo, lalo siyang gumaganda. Pero yung press con nila, yung tinignan ko talaga silang lahat, isa talaga sa stand out talaga na kapag tinitigan mo ay si Eloisa. Ewan ko, pero ganun yung nararamdaman ko. Tapos ang ganda ng katawan nyo. Alam mo yun, yung ang liit ng balikat, ang liit ng mga biyas, tapos kita mo yung kurba ng katawan. Kaya sabi ko, ay nako si Eloisa, mag-perform lang to ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Naku, baka sa kanya mapunta ang corona. Siya yung maituturing ko na Krishnah Gravidez sa batch na to. Mm-hmm. Kasi si Krishnah Gravidez din nung time ng Miss Universe Philippines, talagang, alam mo yun, siya yung pwedeng maging tinik talaga sa lahat. Oo. Tapos nandiyan dyan di ba si ano, nandiyan dyan di ba si Pauline Amelinckx at Michelle Dee. Siya talaga yung masasabi mo anytime, mag-perform lang to ng todo-todo, bubulusok to bilang ka, ano, reyna talaga. So isa si ano, si Eloisa sa nakikita kong ganon. At ganon din yung nakita ko kay Krishnah Gravidez noon. So, tingnan natin kung ano ang laro ni Eloisa sa Miss Universe Philippines. Pero, ganun din ba yung nararamdaman mo sa kanya? And then, pangalawa, Winwyn Marquez. Yes, Winwyn Marquez. Don't underestimate yung capacity level na meron siya. Yung iba sinasabi, naku, hindi naman siya ganun kaganda. Totoo naman na hindi ganun kabongga yung beauty niya. Pero, masasabi ko, kapag gumalaw na siya sa entablado, ay talaga naman masasabi ko na maganda siya sa lahat. Mm-hmm. Small but terrible ang dating niya talaga sa akin. Yung tipong, alam mo yun na hindi mo kailangan mag-pretend na popost ako ng ganito. Oh, la, yung natural nakikita ko sa kanya. Hindi naman ako magtataka kung bakit ganun ang galawan niya. Eh kasi she's a Reina Hispanoamericana title holder. Kaya nga siya naging reyna eh. Kasi nakita sa kanya yung authenticity. Nakita sa kanya yung natural move. At the way kung paano siya magsalita, very natural. Yung alam mo yun na hindi nga nagpipretend. Talagang masasabi mo na may laman ang utak niya, matalinong tao, magaling kung paano i-present yung sarili niya. Kaya isa siya sa mga nakikita ko na possible talagang makasungkit ng corona. Eto, sinabi ko na to kay Chelsea Manalo noon, na kung ang hinahanap ng Miss Universe Philippines ay Black Beauty, I think it's Chelsea Manalo. Pero kung ang hinahanap ngayong taon na to ng Miss Universe Philippines ay mother woman na pwede natin ilaban sa Miss Universe, I think it's Winwyn Marquez. Bakit ko sinabi? Kasi ang, in, ang Colombia, hindi sila nagdalawang isip magpadala ng mother at nakatungtong sa top five. Either ang Miss Venezuela, noong last year, pumalo sila sa top five. So, maaaring this year, ang Pilipinas ay makipaglaro ng bonggang-bongga sa Miss Universe at magpadala nga ng isang mother. At pwedeng makarating ulit tayo sa top five. So, yon. So, depende sa laro ni Winwyn Marquez, depende din sa organization kung ang hinahanap nga ba nila ay si Winwyn Marquez para ipadala nila sa Miss Universe. Kasi si Winwyn Marquez, in fairness sa kanya, she's offer everything. Uh-huh. Nandoon na sa kanya lahat. Kumbaga, magdidesisyon na lang yung organization kung ang hinahanap nga nila ay mother candidates para sa Pilipinas sa darating na Miss Universe Philippines. Ang tanong, papayag ba ang sambayanang Pilipino? Di ba? So, yon. So, makakatulong ba talaga to para sa laban natin sa Miss Universe? At makakarating nga ba talaga tayo sa top five kung si Winwyn ang ipapadala natin? Katulad na nangyari sa Colombia at Venezuela. So, yon yung tinitignan na aspeto dyan. But, who knows? Malay mo, ang gusto pala ng organization ay yung tipong Winwyn Marquez ang ipadala niya. At tulad nga na sinabi ko kanina, she's offer a lot. She's offer everything. She's complete package already. Oo. At naghihintay na lang tayo na magiging desisyon. Mm-hmm. Ganon ang laban ni Winwyn Marquez dyan. Kaya si Winwyn, standby talaga siya sa akin. Yung kumbaga parang kahit anong mangyari anytime pwedeng mag-Winwyn Marquez to. At ito ang sumunod nating kandidata na possible din talaga na manalo ngayong taon na to. So it's a back-to-back manalo kaya? At ito nga ay wala nang iba kundi si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, ewan ko, may something nakakaiba sa kanya ngayon, sa kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines. So, kung titignan mo yung aura niya, mas lumabas yung aura niya ngayon at ang lakas maka-queenly. Mm-hmm. Isa siya sa mga nakikita ko na sabi ko nga, kung magpapadala tayo ng isang kandidata ngayon dito sa Thailand, I think is a best choice talaga, it's Ahtisa Manalo. Dahil isa siya sa mga favorite na queen. Aha, ganon. At masasabi ko naman na iba ang galawan ng Ahtisa Manalo talaga ngayon. Sobrang isa si Ahtisa sa mga pangarap natin lahat na makita sa entablado ng Miss Universe. Hindi ko alam kung bakit. May something nakakaiba, di ba? Sa kwento ng isang Ahtisa Manalo. Pero syempre looking forward tayo kung magba-back to back nga ba ang Manalo ngayon taon na to sa Miss Universe. Kasi last year is Chelsea Manalo and then ngayon possible kaya it's Ahtisa Manalo. So ito yung to be continuous ng journey ni Ahtisa para sa laban niya sa corona ng Miss Universe Philippines. And everybody excited sa kanya dahil Gusto nilang makita na makoronahan si Ahtisa. Gusto nilang malaman kung mananalo ba dito si Ahtisa. Si Ahtisa ang isa sa mga masasabi kong matinding kalaban ng mga naglalaban-laban dito. Kasi ibang level talaga yung Ahtisa Manalo. Sabi ko nga, kulang na lang talaga ibigay yung title sa kanya kasi she's Ahtisa Manalo. It's she's look like Michelle Dee. Ganon. Ganon yung datingan. Pero sa pagbabalik ni Ahtisa Manalo, mas humanga ako sa kanya kasi, di ba, nakita natin kung paano siya nadapa at nakita din natin kung paano siya bumabangon. At sa kanyang pagbangon ngayon, parang feeling ko mas buo yung loob niya, mas kumpiyansa siya, mas naniniwala siya sa kakayahan na meron siya. Kaya sabi ko, oh my gosh, nakakaloka, nakakatakot. Pero ando doon sa part ako na it's all about destiny na eh. Hindi mo naman masasabi na ko ang hina ni Ahtisa pag hindi niya na, na panalo to. Masasabi ko, ang lakas ni Ahtisa kapag napanalo niya talaga to. <laughs> At destiny niya talaga to, di ba? So yun, ayun yung masasabi ko sa kwento ng laban ni Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo siguro ang kailangan niya lang i-prepare, syempre yung sarili niya na makumpiyansa siya ng buo. Yung kumpiyansa niya ay mabuo ng todo-todo para, alam mo yun, magawa niya yun lahat. Magawa niya yun dapat. Yun na lang yung hinihintay natin kay Ahtisa. And anytime, the crown is waiting for Ahtisa Manalo, di ba? So, yun yung nakikita ko. Kumbaga parang naghihintay lang yung corona kung ano ang gagalaw na gagawin dito ni Ahtisa Manalo. Kung anong galawan na gagawin ni Ahtisa Manalo. And anytime, pwede mo na siyang ibigay sa kanya. At parang feeling ko, maganda ang magiging laban natin sa Miss Universe kung si Ahtisa ang ipapadala sa Miss Universe ngayong taon na to. So, yon. So, sila yung mga nakikita kong crown alert. <laughs> Yung, alam mo yon, alert for the crown. So, yon, tama ba? So, silang tatlo, yung nakikita ko na talagang matindi para sa corona ng Miss Universe Philippines. It's Eloisa ng Laguna and then Winwyn Marquez ng Muntinlupa at saka si Ahtisa Manalo ng Quezon Province. So doon ako naka ano, kumbaga nakaabang talaga sa kanila. At sila yung tinitignan ko dito na pwede na isa sa kanila ay mag-uwi ng corona. Pero syempre, tingnan natin yung galawan nila in the future kung sila nga ba ay kakabog ng bonggang-bongga. So yan yung abangan natin. Tingin mo ba isa sa kanilang tatlo ang tingin mo mag-uuwi ng corona ngayon dito sa Miss Universe Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusap. Para naman malaman natin kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal.
na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.